Suki, kumusta na mga suki? May nakita ako dito kwan eh, nagtitinda ng appliances ata. O gumagawa ng appliances. Nandito sa may tapat ko. Sipag, masipag siya. Suki, masipag. Ayan. Ay, nagre-repair kayo? Repair? Ay, binibenta niyo na yan?
Para kayo?
Ay, kalakal? Kala ko nagre-repair ka, kaya nagtitinda.
Electric fan?
Ha?
Electric fan?
Ano?
Wala, ang electric fan niya, mga pulot ko lang.
Oo. Napulot mo lang? Eh, bibinta mo yan.
Parang buo pa yun.
Bibinta mo.
Yung wire lang na gano'n, kapisahan. Parang buo yan.
Ah.
Parang buo.
Ah, bubuuin.
Para siyang buo.
Ay, para sa buo.
Oo, wala lang sa akin yung wire.
Pwede pa repairin, ano? Saan kayo nauwi?
Ano na? Abuhay pa. Tayo pa San Miguel.
Ha?
San Miguel pa.
Ah, okay. Hindi natin kaya merienda ito. Gusto mo chicharon? Bibigyan kita.
Opo.
Hindi ah. Eh, tindahan ko to eh. Sarado eh. So, bigyan natin ng chicharon. Si Mano.
Hmm. Hmm. Para may merienda ka. Gusto mo suka? Bigyan mo na ng suka.
Hindi, huwag na po.
Ay, plastic.
Okay na po. Hindi, okay na po.
Tawag na.
Salamat po.
Sabagay, masarap naman yan kahit walang suka. Tindahan ko to, kaso hindi nga ako nakabukas ngayon. Umalis yung asawa ko, pabunot ng ngipin. O, kanina pa kita na pinagmamasdan dyan eh. Sabi ko, mapabigyan kita na si Charon merienda.
Guadalupe pa ako, layo pa.
Ah?
Guadalupe pa po.
Ay, Guadalupe kita pa, malayo pa. Ayan ang karay-karay mo. Eh, may tubig ka naman, baka kailangan mo tubig.
Okay lang po.
Ah, okay lang. Kasi bibigyan sana kita ng tubig, kinauwaw ka. Saan ka daan dito?
Opo. Dire-dire.
Dito, papunta ron. Bagay, malapit lang yan pag yung linakad mo. Guadalupe. Kaso nga lang, mainit, no? Nakapayong. Kalbo ka ba? Kalbo ka na. Kung hindi ka sana, bagong gupit ka, gugupitan sana kita eh. Barberya ko to eh. Ba't masakit na yung paa mo? Ha? <laughs> Nag-alis ka na ng kwan. Dapat stepping ka na lang para hindi masakit yung paa. May pamilya ka na rin. Ay, wala.
Wala po ako.
Susulo ka lang. Uh, kung saan ka mapadpad, doon ka na rin natutulog, gano'n. Hmm.
<laughs> Nakapusteso na ako. <laughs> Ni-entertain ko si Manong. Nalulungkot eh. Nalulungkot kaya ni-entertain.
Balot. O, tignan mo, tapos sa bahay.
Ah. Uh, ah. Ito yung mga nag-aabang ng mga sasakyan. Ano oras ka mamaya uwi?
Dire-diretso lang ako.
Ah, dito lang dyan.
Ilang taon na ako dun. Kailangan, ginawa ko na ng paraan.
Ako nga, ginawaan mo na paraan. Nasira ba? May gulong ba yan isa? Ay wala.
Wala.
Binubuhat lang.
Hindi. Hinila. Di, di ganun.
Ay, nihila mo.
Parang, parang star ka nila.
Okay, mas magaan na yan kaysa yung bubuhatin mo yan. Mas maganda sana kung tatlo yung gulong. Hindi ka na magbubuhat, no?
Maganda, apat na. Oh, maganda, apat na.
Apat, oo, apat yung parang kariton talaga.
Para, kanya-kanya tayong ginawa ganun.
Ay, mga bag na yan, kalakal ang laman o mga damit mo rin? Kalakal?
May sapatos yan.
Ha?
May sapatos, Converse.
Oo. Sabihin mo lang kung kailangan mo tubig ha, bibigyan kita. Oo. Okay. Nabigyan na natin ng merienda. Masipag, yung matanda. Pero wala raw siyang pamilya. Isa lang siya. Yan ko nga ng tubig. Hindi raw nauuhaw. <clears throat>